Hello guys! Magandang gabi.
<laughs>
<laughs> Ayan, inabutan na kami ng takip siling, gabi na kami. Gabi na guys. Pauwi na po kami. Galing kami sa trabaho. Nag-overtime. Kami, ang dalawa ni Mami. Ayan, syempre masipag si Mami. Alas 6 lang kami guys. Hindi ko alam kung anong bibili namin ulit.
Sisikatan pa kami ng araw.
<laughs> May sikat pa ba? May araw pa ba? May araw pa naman.
Bibili ako ng galunggong tapos sarsahan ko ng itlog. Yun lang yung bukas ang ulam ko.
Ay, ulam. Yun no, sarap no.
Oo.
Ano kayang ang ulam ko naman?
Mamaya, siguro.
Nag-iisip ako ng ulam guys. Tulungan nyo nga ako paano mag ano. Ano ulamin namin yung gabi?
Anong masarap ng ulam pala?
Ha?
Ano masarap pang ulam mamaya?
Hindi ko nga alam eh. Pag wala akong...
Ay, sarap po. Talbos kamote.
Ayan, wala.
Yay!
<laughs>
<laughs>
Yun, pumito. Nasa kalsada kami.
Umupo ka na doon.
Kabayang nagwala daw, oh.
Umupo ka na doon, gaganyan ako, tatalon ako. Ay!
<laughs>
Sabi ko na, oh, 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 oh.
Gabi na kami.
<laughs>
Si Mami. Ayan, si Mami lamig na lamig.
Masakit ang likod ko.
Sa likod mo, Mi. Eh, ano eh. Nasa puno tayo. Tayo na lang talaga.
Oh, masarap na naman matulog nitong Oo nga eh.
Maliwanag pa pala, Mi, oh. Alam nyo guys, ano, pag gabi na dito, madilim. Kasi walang street light. Kaya na, nakita pa namin yung puno pa ng kahoy, nakita pa namin.
Puno lang ng kahoy.
Pero dito ay nag-iisa lang. Pag yung mag-isa ka lang dito, madilim. Ayun, uwi na kami. Bukas, papasok ulit. Siyempre naman. Alangan naman ngayon, hindi ka papasok.
Sus.
Ayan, Sabado na ba nga? Ano ba ngayon?
Sabado bukas.
Ayan, may sasakyan.
Uy, marami tayong ano.
May
Marami tayong bantayan bukas pag may kasama tayo.
<laughs> na may bantayan daw.
Diyos ko. Alagain.
Ano? <laughs> Alagain. Ano? Baby-babyhin natin. Aalagaan natin para ganun talaga yon.
Para na magiging atin.
Pag
Para magiging atin.
para ano, may bago kami nga ano, mga aalagaan, tuturuan, aalagaan namin para lahat naman kasi siyempre pag mananahi guys, kailangan
Turuan. Oo. Para hindi sila lumayas sa atin.
maganda, maganda ang gagawin. Yung shout out po kay sir sa dumaan. Ay, kay ma'am pala. Sorry naman. <laughs> Yan. Pogi. Mali. <laughs> Namamali kami doon. Siya pala po ay Girl Lalo. Yan. <laughs> Gabi na. So yun guys. Siyempre sasakay kami. May maingay.
Ay, tayo tayo din eh.
O talon mami, may tae raw. <laughs> <laughs> Ay, maingay, no? Siguro, ay, may Chinese garden.
Yung parang Chinese garter.
<laughs>
Pero ikaw ang gagawin kong garter.
Ay, alam mo yon. Mami, alam ko yung laruang yon, Mami.
Ganyan, ganun, no? Alam ko yan, yun na nga. Yung gaganon ka, tapos ako itatalon.
Ano yung guys, ano, alam mo ba yung laruang ano? Yung nakaganon ka sa ulo, tapos nakatatalon.
Oo nga, ako yung tatalon. Tapos, ikaw yung ano, ang content mo, senior <laughs> na nag-Chinese garter.
Mami, anong tawag nga ba dun sa larong yon? Anong? <laughs> Senior na nag-Chinese. Tinuturuan ako mag-content ni Mami. Tatalon daw siya sa likod ko habang nakatungo ako. Ano ba laruan doon yung guys?
Tignan mo, nakaganon ka.
Anong guys laruan yun, May?
Parang ano, Chinese garter na parang jump, high jump.
Hindi, ano? High jump.
O, di ba?
Ayun.
Senior, nag-high jump.
<laughs> Senior nag-high jump.
O, di ba? <laughs> O, content mo.
<laughs> Ay, tatawid na kami, siyempre naman.
Bukas, pag may araw pa.
Yan, babay muna guys at maliwanag pa naman.
Maliwanag pa, ano ha?
Tatawid kami siyempre, nakakatakot.
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous. You don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought.